Magandang umaga mga kaibigan. Nandito po tayo uli sa isa sa mga village malapit sa aming bahay para sa ating palagiang paglalakad. At para makita ninyo kung ano ang itsura ng village na to, ay iikot ko tong aking camera. Ayan. So kahapon ay nakapagtala tayo ng uh, twelve thousand two hundred eighty-two na steps or hakbang. At uh, maganda ang panahon ng umaga. Kaya nakapaglakad tayo ng ganong kahaba o ganong karami. At sana ay mukhang mabuti naman ang panahon ngayon. At para makapaglakad pa tayo ng uh, mahaba-haba. At tignan natin kung hanggang saan ako dadalhin ng aking paa at gaano karaming hakbang o steps ang magagawa ko ngayon. Okay? Sige pa, kita-kita.